Ito mga tips sa mga mananarbisiya, sa mga naglalaban ng manok. Number one dyan yung sa bahay, paglabas. Hindi na pwedeng pabalik-balik ka pag may nalimutan ka, babalik ka. Hindi pwede yun. Oo. Gagawin mo doon, diretso na sa sasakyan. Mm. Diretso na. Tapos yung yung naiwan, eh, kahit na yung boy mo na lang kumuha. Huwag ka nang yung may manok, babalik ka pa doon. Mahirap yun. Number two tips naman, yung damit, mga dark colors, itim, ah, dark na mga kasuotan na, okay lang yung ganito, okay lang yun. Mm, mga gray, okay lang yan. Yung, yung mga, yung dark na dark talaga. Kasi madilim din na sasapitin ng manok mo nun. Yung pati handler, bawal yun. Sa magkakasama kayo. Kasi may sira-sira, eh, may butas-butas. Meron din, mahilig siya ganun eh. May butas-butas. Butas-butas din ng bulsa pag uwi. Na mahirap yon. Meron nga instances eh, na narabisiya kami, no? Dito sa Mandaluyong, Las Piñas. Sama ko yung tropa ko, si Man din. Isang linggo, panay kami panalo. Yung unang damit na panalo namin noong unang araw, yun din ang sinusuot namin ng sumunod na araw. Isang linggo, panay ganun damit, makati na sa, ano eh, sa katawan. Eh, yun ang maswerte eh. Isang linggo, dire-diretso, panalo kami. Eh, kahit papaano, laki rin ang panalo namin nun. Sa isang linggo ba naman. Kaya maswerte rin. Tapos yung pakikipagsagutan sa sabungan, minsan nagkakaroon ng ganun eh. Sasagutan, uwi ka na. Malas yun. May kasagutan ka, meron ka parang makakalaban, uwi ka na. Malas yun. Ubos ka ron. Mawala ang focus mo sa manok. Mawala. Mawala sa pusta, mawala sa ano, lahat mawala. Uwi kang luhaan.